Mo? Anong ginagawa mo sa sarili mo?
<laughs> Mukhang babae.
Ha? Para ka na dyan ano. <laughs> Katago-tago ka dyan, pangiti-ngiti ka dyan ah.
<laughs>
Oh, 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 oh.
<laughs>
Ano, papasag-pasag ka ngayon. Oh.
Siya na lang.
Hola!
<laughs> Nagtago.
<laughs> Oh, anong mata yan?
Nagtago.
Naduroling ka na.
<laughs>
Ah, <laughs> ano, nakakaduling na. Mm, gwapo-gwapo niyan, oh. Para kang babae. Oh, oh tingnan mo, para kang babae. <laughs>
<laughs> Mukhang babae ay.
Oh. Oh, wow.
<laughs> Ang cute.
<laughs> Para kang babae baga.
<laughs>
Oh, ano na yan? Oh, tingnan mo.
Ayan, pogi yan, pogi yan. Ayos na yan.
Para kang babae. Ha?
Pogi yan, oh.
Oh, tinakpan ka pa.
Pogi na.
Pugi na, pugi. Pugi na si Hapon.
<laughs>
Pugi na si Hapon. Si Hapon na pugi. Ang gapo-gapo ni Hapon.
May mata yan. Hapon, tapos ang laki ng mata.
Uh, kabilog ang mata.
<laughs> Di mo malaman kung singkit o ano.
Hmm.
<laughs> Tawa.
Ano na, silaw man.
<laughs> Nasisilaw ikaw? Ha? Masisilaw? <laughs>